Hi guys! Welcome to my YouTube channel! Ngayon nga pala guys ay ako'y nabudol na naman. Kaya ngayon guys ay bubudulin ko rin kayo at mag-unboxing tayo ng aking tatlong parcel. Ito nga pala guys ay in-order ko sa TikTok. Open na natin. Ito guys ay Avon na bra. Nag-order ako guys. Bali, apat na piraso ito. Tingnan ko kung legit ang na-orderan kong shop. Ito guys. Bali, bundle ito guys. Apat na piraso na. Ayan guys. Oh.
Higaan ng Mingming.
Sige, higaan ng Mingming. Higaan daw guys ng Mingming namin.
Higaan ng
Meron pa siya guys pa freebies. Ayan o, ipit.
Mingming yung higaan, pagang.
Wow, ang laki. Ang laki guys ng cup niya. Eh, pero pareho lang to dun sa nabili ko din. Yan. Sakto lang pala siya guys. Kala ko malaki. Ayan. Ayan guys. Isa. Tapos ito naman. Ito guys yung isa. Tapos, ito guys yung pangatlo. Ayan. Tapos ito guys, pang-apat. Bali guys, ano siya, isang bundle na siya. Ayan. Bali guys, nakuha ko lang ito ng nasa 400. 400. <clears throat> Saan na ba yun? Na makita. Wala ditong price. 400. <clears throat> 418 yata siya guys kung nakuha.
Basta guys, ang isa <clears throat> nito guys ay pumatak lang ng ano, wala pa siyang 110. Parang ano lang, nasa 100 lang mahigit. Itong apat na siya guys kasi nakabundle na to. Ayan. Tapos ang sunod natin bubuksan ay ito guys naman ay in-order ko sa, ayan guys, oh. Tingnan ko kung kasya sa akin. Ayan guys. Bali blouse. Ayan. Ayan guys. Bali dalawa tong in-order ko. Ito pa yung isa. Wow, ganda. Ang ganda nito guys, oh.
Sa akin yan?
Sa akin to, kay mami. Ayan guys, ang ganda. Tapos, <clears throat> nag-order din ako nitong isa naman guys. Para naman ito kay aking darling.
Sabi sa akin.
Ito guys.
Sabi sa akin na ah.
Ah, kay mami yan. Bali polo shirt ito guys.
Sa akin.
Ito.
Hindi mo ako ay yan ay.
Polo shirt. Ang ganda nito guys.
Hindi mo Hindi
Pink na may white.
Hindi mo ako.
Tapos, na-orderan na baga kita? Nagdating na nga yung mga dress mo. Ang dami mo ang dress.
Hindi nga.
Ang dami. Ito pa guys yung isa, color pink. Ito pala guys ay peach ang kulay niya. Ito ang color pink. Ayan, polo shirt. Ayan. <clears throat> Tapos ito ay gusto kong sukatin. Susukatin ko to guys isa. Dodoble ko na lang. <clears throat> Buti na lang kasya. Ayan guys. Ganyan siya guys. Ayan. Tapos ito namang isa ay sukatin din natin.
Sabi ko sa akin.
Wow, ganda nito guys sa pantalon.
Sabi, bilang ba din ako tanto ka?
Ayan.
Tulay
Ay, ito naman guys, yung isa. Ayan.
Di mo ako untilan ay.
Ayan guys. Ganda.
Di na nga ito pati nga, di mo ako
Ayan lang muna guys. Bye!